Ate, may binibinta ko. <laughs> Pangpaganda ng boses.
Dito na sa uban dong.
Bilhin niyo na to, te. Bilhin niyo na to.
Wala kami halin dong.
Gaganda boses niyo. Kasama niyo yan, te.
Customer naman na dong.
Maganda ba? Gusto mo, subukan ko yan, te. Gaganda boses niyan.
No, ayaw dong, ayaw.
Ayaw, ayaw, ayaw. Unsa
Gaganda boses niyan, ate. Oh. <laughs> Oh, kanta ka, ate. Kanta ka. Gaganda boses niyan. Tingnan mo.
Always on my
Oh, ay, teka lang. Papainumin ko yan, ate.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ito yung pampaganda boses. Tingnan niyo. Ito. Oh.
Uy,
Igaganda boses. Tingnan mo, ate. Sample, ate. Kanta ka.
Pogi. Sige na. You're always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I don't want you here. 'Cause baby, I'm in love and why can't you just live near?
Ang ganda boses niya, oh. Bilhin niyo na to, ate. Bilhin niyo na to.
Eh, ang pera ko ngayon is, ano lang eh, 100 pesos lang eh.
100. Eh, sige, okay na yan, ate. Pangkain ko. Wala pang kain.
Sige. Try natin, te. Para boses natin.
Tignan mo,
Sige.
O, sige.
Alis na ako, ate, ah.
Im na, im na.
Mura siya juice. Yes. Mo pa.
Im na, im na, im na.
Ano ko? Kay rami ng winasak na tahanan, kay rami ng puso sinugat.
Lupa ko!
Lupa ko! Ito gipatag sa ato. Makako naman ka. Oh, sige daw. Testingi daw. Kanta daw, bi.
Mutya ka baliling sa katahon. Mutya ka baliling di man.
Pareho na tayo di trabaho.
Ah, may binibinta ako, pangpaganda ng boses.
Huwag yan dito. Doon lang sa iba.
Kasama niyo yan, kuya?
Huwag mo yan galawin.
Subukan ko yan, kuya.
Huwag mo yan galawin, huwag mo yan galawin.
Gaganda boses niyan. Tingnan niyo, kuya, kakanta to.
Kung alam mo lang na mahal pa kita.
Teka lang, teka lang. Ito na, ito, ate. Inumin mo ito, ate. Napaka-epektibo nito.
Huwag mo yan inumin.
Maganda ng boses niyan. Tingnan niyo, kuya. Kumanta ka, ate.
Kay bilis ng mga oras, kay bilis ng panahon, parang dating tayo pa, wala na ngayon.
Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na, di na ako ang iyong mundo.
Ito kuya. Magkano ba yan? 1,000. 500. Pwede ba tawad 500 yan? 500?
Kunin mo, kunin mo. Sige pre, inuman ko no pre kung pan bagay, epektibo bagay.
Kung mawawala ka, hindi ko makakaya harapin ang bukas ng nag-isa.
Baka kasi Eh, ako
Ikaw na, try na
Try ko rin. Kung wa ko kasabot ko yung kanta ba. Inuman ko to. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin ka, pilitin ka ng tadhana.
Pangit na Scammer dito, pre.
Mulutang nasasayang ang buhay mo. Bisa gitu pre.
Kuya, kuya, gutom po. Meron po ba kayo pera dyan? Hingi po ako.
Tanawon sa ako ha.
Gutom na po ako.
Pera si Moana.
Salamat. Dahil dyan, kakantahan ko po kayo. Okay lang po ba sa inyo?
Kayo.
Huwag ka lang umalis, huwag ka lang lumayo. Dito ka lang sa aking tabi. Nang dumating ka sa buhay ko, binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligaya buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Okay lang po ba yan, kuya?
Hindot magagtingog di ay. Pwede ko mangulaman eh.
Ikaw?
Oh, pwede ra magasi mo ha.
Sige, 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 okay lang.
Kadiyot ra ha. Oh,
Sige po. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one right beside you is where Belong from this moment on. Ikaw naman, kuya.
From this moment, I have been blessed. I live on you for your happiness, love your love. I give my last breath from this moment on.
I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, right beside you. I wouldn't give from this moment on. Salamat po. Punta na po ako. Nagugutom na po kasi ako.
Kasi pagkaon sa dito, pagkaon sa.
Sige.